So hi guys, welcome back again to my channel. Ngayon guys ay nandito ako sa Pilipinas. So ngayon ito ang aming buhay probinsya. So nung mga nakaraang uh, panahon guys, nung bata pa ako, ginagamit na namin ito lalo na sa uh, aming paaralan. So ang uh, uh, tubig dito sa probinsya ay o sa ibang uh, mga puok na mahirap magkaroon ng tubig, ay ito ang karamihan na ginagamit ng mga tao. So ganito lang namin binobomba ito dati at hanggang ngayon ay uh, pina, mas pinadali pa kaysa noong unang uso ng uh, hand pump, hand pump na tubig o tawagin sa Bisaya ay uh, uh, bomba o poso. So dito naman ngayon ay mas pinadali siya dahil hindi na siya masyadong mabigat.
Ano yan, anak din niyang isa, magkapatid yan?
So pwede rin natin itong gamitin sa pagdidilig o pagpapainom ng mga hayop katulad ng mga yan, mga baka, painumin natin kasi nga wala nang tubig sa ating mga sapa. So kailangan lang nating ilagay sa palanggana at ipainom sa ating mga alagang mga baka, mga kambing o kalabaw, o ipangdilig natin sa ating mga halaman. At ang mabuti dito sa tubig na ganito ay pwede tayong mag uh, sharing. Kumbaga ay uh, sharing-sharing tayo sa ating mga kapitbahay o kaya sa mga uh, ating mga uh, mga ibang tao na dumadaan na pwedeng maghugas ng kanilang mga paa. So okay siya dahil wala naman siyang bayad, hindi naman ginagamitan ng kuryente dahil ito ay uh, hand pump naman siya. Ibubomba lang natin siya ng ganito. So ang kailangan lang namin gawin dito kung mayroong mga tao na darating at uh, magbubomba o kukuha ng tubig, so kailangan lang nating magbigayan, ka, uh, maghintayan at uh, hintayin natin na tayo naman ang gagamit ng uh, bomba. So kailangan marami tayong mga balde. Pupunuin lang natin sa uh, paligid, ida, ilagay lang natin. Pupunuin natin ang mga timba natin at itabi natin para pag ang iba namang mga tao ang darating ay makakakuha din sila ng tubig. So ito ang magandang ideya dito sa mga kasima, kasi, kasimaryo natin kung nakatira tayo sa baryo o sa uh, karamihan talaga nito guys, ang uh, ganitong bomba or poso ay ginagamit sa mga malawakang lugar lang, hindi hindi naman ginagamit sa mga uh, malalapitan na mga bahay kasi nga nag-a-absorb din ang mga tubig at yun din ang nasisipsip ng ating poso. So uh, kaya kailangan kailangan lang talagang ikabit ito sa maluwag na lugar at malinis ang kapaligiran para naman makakuha tayo ng malinis na tubig. So ito na rin guys, pwede na rin siyang inumin, mali-, mas malinis nga, wala ngang chemical at nakatakip naman siya. Siguraduhin lang natin na malayo ito sa ating pu-, uh, ano ba yan, uh, Poso Negro o yung sa ating banyo. Yan. Nakita nyo, marami na akong mga naipon na tubig at handang-handa na natin itong uh, gagamitin, ipangdilig sa ating mga halaman, mga bulaklak at paglalaba. Ayan, pwede rin tayong uh, magdala dito ng mga maglilinis ng mga plato, mga kaldero. Yan. So, marami naman siyang opsyon sa pagbubomba. Pwede rin nakaganito. Ayan, pwede rin siyang nakaupo at uh, mag-relax-relax lang sa pagbomba. Para sa akin guys, parang type ko rin siya magbomba. Para sa akin ay exercise na rin ito sa aking mga braso. Yan, kasi nga repeated ang ating ginagawa. Oh, yan, sa dalawa, tatlo, ayan. Binibilang ko nga eh, pag nagbubomba ako, ah, binibilang ko siya na kunwari nag-i-exercise na lang ako. Hindi ko na siya iniisip na nag, uh, aano ako ng tubig para hindi ako mainip. Kasi minsan nakakainip din ang tagal mapuno. So, kunwari nag-i-exercise na lang ako. Yan, binibilang-bilang ko siya. Katulad ng pag-exercise. Minsan, nakakatuwa naman maglaba uh, dito or magbomba. Kasi nga darating din yung mga kaku-, mga kaibigan mo, mga kapitbahay mo na maglalaba din sila. So, sama-sama kayong maglaba at magchichikahan. So, ito ngayon naghihintay ako kung sino pang mga darating na mga tao para makahanap ako ng mga kausap. Yan, so pwede na rin nating uh, dalhin doon at ipangdilig. Yan, ito ang mga ano, dito naman kailangan natin gumamit ng hose kung ganito nakalaki ang ating didiligan. Kailangan natin gumamit ng hose, ikakabit lang natin doon sa bunganga ng ating uh, puso na ganyan. Tapos isa ang magbomba, tapos ang isa ay ang magdidilig. See, katulad niyan, kailangan maghintay ng isa kapag may, ta may isang gumagamit na rin ng tubig. So, o kaya naman kung mayroon kang uh, naka-stock na tubig, ay pwede mo na rin ipagamit sa kanya. Kasi kung siya naman mamaya ang nagbubomba, ay pupunuin na rin niya ang lahat ng balde. So, ganyan lang guys, tulungan lang dito at bigayan sa paggagamit ng ganitong tubig. At uh, ito nga, napakainam nga itong gamitin sa mga pangdilig ng ating mga halaman dahil ito ay walang halong chemicals talaga siya. Safe na safe din siyang ipang papainom sa ating mga alagang hayop, mga manok, baboy, o yung mga pato na yan. Yan. Pati panligo na rin guys ay napaka-okay rin dahil wala siyang uh, chemicals nga na nakalagay o chlorine na nakahalo dito sa tubig. So, para sa akin, masaya itong ganitong mayroong ganito para uh, araw-araw mayroong kang katsikahan. Pag gusto mong tsumika, magbumba-bumba ka lang at may mayroong nang darating na mga katsika. Ayan, so pagbalik niya mamaya, siya na rin yan magpupuno ng mga balde. Ayun pa doon, mayroon pang uh, nakikita ko mayroon pa ang isang uh, kumare ko, paparating na.
Unya tama na na.
Ayan, pwede mo na rin ipangligo sa mga alaga mong mga aso at iba pa. Yan, ito na yung mga garden. At uh, mataba sila kapag yan ang ating idinidilig. Na kuhaan na namin yan ng experience dahil pag diniligan mo siya ng tubig galing sa gripo na may yan, nawasa or may chlorine na, ay parang hindi siya lumalaki.
Sabi ko, naglakat-lakat po kayo rito. Di tayo nagbomba.
Para siyang naninilaw. Pero pag yung tubig poso, yung tawagin namin dito, tubig poso, tubig bomba, tubig poso, yan ang kara- karaniwang tawag dito sa tubig na
Buto lang kita hinambit. Nakatulog
So thank you guys
hand
naman ka.
for watching and uh, be here on my video all the time.
pump. Ay napakalago ng mga bulaklak o napakalago ng ating mga taniman, pananim.
Thank you so much.
So katulad niyan, maiba na naman ang nag